Guys, good morning. So natin yung paglinis sa pusit. Paglinis ko sa pusit, maraming lumalapit na mga maliit na isda. Guys, oh, daming lumalapit na mga maliit na isda, oh. Naglinis lang ako ng pusit, oh. Ayan, oh. Ah, dami nila, oh. Oh, grabe, oh. Oh, hala. Dami. Oh. Dami, oh. Grabe. Dapo loy, daghan loy. Oh, grabe, dami talaga. Oh, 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 oh. Kakaliw, oh, wala, wala. Wala, wala, sige, ah. Oh, oh.
Ginagawa mo.
Grabe, oh. Oh, wala, sige. At maano sa kamay, yung paggalaw nila, yung mga galaw nila. Grabe, oh. Grabe guys, ang dami, oh. Naglinis lang ako ng pusit, oh. Talagang i-ano natin yung ata ng pusit. Ayun, oh. Ah, dami talaga. Grabe, oh. Ito. Talagang ano ka ng lambat nito na maliit. Tapos kuha to. Pero iwan kung anong isda tong maliliit. Halo. Grabe, dami talaga, oh. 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 Talagang ano, urong tayo. Tayo banda kasi ito, sila malapit sila eh. Sige. Ano natin ang paglinis. Oh, grabing daghana, oh. Damo, oh. Damong isda, oh. <clears throat> Kakaaliw.
有人，
Parang ano sa kamay yung paglapit nila eh. Naitim yung ano ko. Oh, talagang ano nila, yung paglapit nila, naka ano sa kamay yung galaw. Oh, grabe.
Sana all.
Ito, dami. Talagang nakakatuwa.
Wow. Ang dami, oh. Yan, oh. Oh, yan, yan. Oh, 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 oh. Lah, lah, lah. Grabe. Lah. <laughs> Oh. Lah.
Ginagawa mo.
La. Ah, grabe, oh. No. Viral, guys. Oh, dami nila, oh. Kahit inaangat na may ano.
Pantapoy pa nila.
Ito, pasti lang daghana. Sunod ng sunod la. Ay, kadaming mga maliit na isda. Ah, pasti na, no? Ah, dami, oh. Virals to, guys, virals, oh. Pag inaangat mo, sunod pa rin sila. Nakagat pa rin, no? Oh.
Ina magani kami nagsunog sila kami dito.
Yan guys, so kahit inangat mo na yung ano, andyan pa rin yung mga maliit na isda, oh. Magalaw pa rin, oh. Oh, no. Oh, yung ano nila, oh, kinakain. So yun lang guys, yung kagandahan sa ano namin, pag ano, linis ka ng ano, maraming maliliit na isda. So hanggang sa susunod na video.